Pakibigay yung pagkain ha, yung pagkain.
Yes sir, yes sir. Makakarating po sir.
Pagkain. Mga sundalo, minahal namin kayo. Salamat ha.
Yes sir. Sir, pasensya na rin po sir. Uh,
Mahal namin kayo. Alam niyo yan.
Sino-sino, sir?
Ha?
Sino-sino?
Jowa. Doctor Velasquez at saka Doctor Agnes Del Rosario.
Chowa.
Ha?
Dalawa lang
Dalawa lang po, dalawang doktor.
Kami. Tatlo.
Chowa daw, sir.
Dalawa lang po ma'am.
Alam, may alam na siya na
Doctor Fernando ma'am.
Kagabi pa raw sir, alam na yung arrest warrant eh.
Vicky Chowa.
Very calm.
Yung tinawag lang po muna, yung tinawag lang po.
Yung cardiologist po, siya lang pasukin.
In hindsight, tama po ba na umuwi pa siya ngayon? Or sana hindi na lang siya umalis?
Dalawa muna po,
Dalawa na lang po na ma'am.
Wala pong tutulak ha.
Yan nyo, yan nyo.
Sino po kayo ma'am?
Yung pagkain.
Agnes. Del Rosario sir.
Yung pagkain.
Pwede, kung
Sir, ang tubig, sir.
Si P R D po.
Sir,
P R D po.
Eh, pagkain, paki, paki, pakibigay kay Kitty at saka kay P R D. Ito, ito, ito.
Sir, tubig.
Tubig po.
Tubig, tubig.
Diyan lang.
Pagkain po, ito pa po, ito pa po.
Pagkain.
Okay na? Hindi, ay, hindi, oy.
Hindi, teka lang po, si Sir Bong po. Si Sir Bong po. Siya lang po, siya lang po, siya lang po.
Siya lang, sir. Siya lang, sir.
Coordinate pa sir. Sir, pasensya na kayo. In-implement lang namin kung ano na ang uh, uh, instruction sir. Pasensya na po sir.
Sen B G, ikaw hindi ka pa pinapasok?
B G, pasok ka.
Hindi raw.
Wala ka pang clearance, sir?
Senator ka kaya? Ano mga to? B G, pasok ka.
Pakibigay yung pagkain ha, yung pagkain.
Yes sir, yes sir. Makakarating po sir.
Pagkain. Mga sundalo, minahal namin kayo. Paki, ano lang, paki, ba't ano sabi ng Camarillo?
Sir, sir, pasensya po talaga sir. Uh, sunod lang po kami sir sa...
Naiintindihan ko kayo. Mahal namin kayo. Ito lang, pakiabot lang ito ang mga kailangan ng doktor.
Opo sir.
Kagabi.
Yes sir. E C G, uh, E C G specialist and cardiologist.
Salamat, salamat.
Yes sir.
Gawin niyo ng trabaho niyo.
Yes sir. Eh, ano na siguro sir, okay naman nakasakay si sila sir sa ambulance.
Oh.
I-escort na lang po namin yung E C G and cardiologist.
Yung abogado niya.
Sir, uh, ito lang po yung...
Pakipaalam niyo na lang po.
Opo sir, ipapaalam po namin sir. And for the meantime sir, yung E C G and cardiologist lang po muna sir.
Yung
Baka pwede na isabay mo na notaryo.
Salamat ha.
Yes, sir. Sir, pasensya na rin po, sir. Uh,
Mahal namin kayo. Alam niyo yan. Mahal namin sundalo.
Yes, sir.
Eh, eighty years old na Tatay Digong.
Yes, sir. Yes, sir. Apo, sir.